Hello! Hello po sa ating lahat. Andito na naman po ako para mag-share ng ating video po na pangpaswerte. Alam niyo po ba kung anong pag-uusapan natin ngayon? Ay ang tungkol po sa ating nuyog. Kung ano pong resulta po at ano po ang kinalabasan ng ating story sa nuyog. Kung ano pong swerte ang nakukuha diyan. Sa nuyog ay pag-uusapan natin ay tungkol po sa mutya ng nuyog. Kung ano pong itsura ng nuyog na nakukuha natin dito. Ito po ang pinapaano natin na ang nuyog na to ay napakaswerte po pag dalawa or patlima po yung kanyang tubo. Alam niyo po sa 100% pong nuyog, bihira ka po makakita ng yan. Yun po rin ang ginagamit sa baong nuyog po. Ang baong nuyog po, ang ginagamit po yung isang pong dalawang mata po ang pinag-aano po niyan, pinagagamit po sa pangpaswerte po sa negosyo. Ito rin po ay pang ano rin po ito, pang akit po ito ng mga negosyante or pang-akit po ito ng mga customer sa inyong negosyo. Teka lang po, ayusin ko muna ang buhok ko. Ang nuyog po, ang swerte niyan. Sa mga antingero po, yun na po ang mga kalahatan pong ginagamit nila pag ang mga negosyanteng naghumingi po sa kanila ng tulong ay yung pong mata na ano po ang kinukuha nila. At ito lang po ang ano natin at mayroon pa pong isa. Ito po nga yung tumutubo ng lima. Yun po yung ang mutya ng nuyog din. Ginagamit din yun sa negosyo po. At ginagamit ito nila sa negosyo, nilalagay po ito nila sa paso habang maliit pa, sa kanila ay tinatransfer pag ito ay lumalaki na. Kasi yung pa, tumataas talaga yung lumalaki. At napakahirap pong alagaan. Alam niyo po ba kung anong swerte ang darating sa inyo niyan? At alam niyo po ba, dapat po wag na wag niyong paglalaruan. Dapat po gawin niyo lang po ito sa kabutihan, wag po sa kapahamakan. Kasi po ito, napanood ko po ito sa ano, sa aking ka-YouTuber na pinakasikat pong YouTuber siya na si Bruno. May kwento siya po na tungkol po dito na ang tiyuhin niya raw po ay Ito po ang ginamit ng tiyuhin niya sa paggagayuma. Sana po wag natin gawin ito dahil nakakasama po. Gawin lang po natin to sa mabuti. Ito po, paki ano lang po, shout out po sa iyo, Brad Bruno. At may natutunan po ako sa iyo dahil totoo po ito. Ginagamit ko rin to at talagang natawa ako sa kwento mo. Shout out po sa iyo. Ito po ay ginagamit po ng aking tatay po sa kanyang negosyo at saka sa kanyang pangingisda. Ito po talaga yung totoo. Tinanim nito ng tatay ko sa harapan po ng bahay. Pero hindi po sa tapat ng pintuan. Ito po ay sa tapat po ng ano po, magkabilaan po. Sa kabila po. Pero po, isa lang pa nakuha ng tatay ko noon. Kinano niya po yung ano, yung nuyog. Itinanim niya po dito lang po sa kanan. Pinag-ano po niya sa kanan, tinanim niya. Pero po ito yung maliliit lang po talaga yung na ano, maliliit na ano sa tawag po doon sa Bicol, bulilit. Yun po yung ano niya po nano, yung ano po, yung ano niya, katawan, mababa lang talaga po. Iyon po yung ano nakuha na ng tatay ko na marami siyang tubo, na para po siyang halaman. Ang ginawa ng tatay ko, linagay niya yun muna sa paso habang po naglumalaki. Pag nung may ano na po, yung pwede na po siyang ilipat, ilinipat na po ng tatay ko para daw makabuelo. Ilinipat na. Alam niyo pa po ba kung anong nangyari sa amin? Napakagaan po ng buhay at limpak-limpak pong dumarating sa amin. At na talaga pong yung palayan namin noon, napaka ano po. Hindi lang po sa negosyo talaga, sa hanap buhay. Ito po'y talaga napakaswerte. At ang pagdadarasal po nito, wag niyo pong lalagyan ng sana dahil po ito talaga ay napakaganda na tayo ay mag-wish dito na walang sana. Alam niyo po ba kung anong ginagawa po diyan? Araw-araw po ninyong darasalan at kausapin ang nuyog na bigyan kayo ng swerte araw-araw, oras-oras at mini-minuto. Iyan po ay sumusunod po sa atin dahil ay yung pong nuyog parang ikaw po ang boss niya eh. Pag yung pong kahilingan mo, hinihiling niya sa'yo at saka pakiusapan niyo po ng todo at ng magandang pakikiusap po, talaga pong sumusunod, talaga pong parang ang bilis po talaga ng pirang dumarating sa'yo. Ang sabi ko nga noon sa Noon sa nanay ko talagang swerte ang dumarating. Ngayon po, alam mo naman po kasi talagang napakasipag talaga ng nanay ko noon. Napakasipag niya sa trabaho, napakasipag niya nagdiskarte or kang ano po. Habang pong lumalaki ako, nang nahalata ko po talagang tuloy-tuloy po yung swerte. Noong pong pinutol na yung ng nanay ko kasi medyo po hindi na namumunga, hindi nga po namumunga na yung niyog na yun, doon naman po yung pagbagsak ng buhay namin. Ang nanay ko noon, halos sa hindi niya matanggap-tanggap, talaga pong ito po yung karanasan namin na hindi po inaasahan. Ang nanay ko noon, pakamatay na, na hindi po namin alam kung anong dahilan. Dahil po uminom po siya ng Thiodan. Kaya po maaga po akong nawala ng nanay yata, 9 years old ata yun akong nawala ng nanay. 9 years old po ako. Wala na akong nanay. At ito po yung ano ko talaga po, napakalungkot. Dahil lang po sa isang niyog na pinutol niya. Dahil po, ano, yun talaga pala pag halimbawa mayroon kanyan talaga po, talagang alagaan mo siya hanggang habang po may buhay pa siya. Huwag niyo pong puputulin dahil pag pinutol mo pala yun, may resulta po na masama. Kaya po kung kayo po mayroong ganyan, ipagpatuloy niyo lang po kahit hindi po namumunga, hayaan niyo lang po siya na mabuhay kahit papano po may na ano naman po tayo, may nakukuha sa kanya, yung pong ginagawang walis, di ba po? Napakaganda po, kailangan po din ng niyog, laging malinis po yung pag tayo po magtanim niyan ng niyog na ito po nga niyog na tong na may tubo na dalawa, tatlo, apat, lima. Dahil po talaga yan po ay napakaswerte at limpak-limpak po talagang darating sa inyo pag yun po ay talagang alagaan na alagaan nyo at saka tuwing umaga po kakausapin mo siya na bigyan ka ng limpak-limpak na swerte habang po siya ay lumalaki. Habang po kayo ay nag-uusap, bigyan nyo po ng intensyon na maganda ang ating pinagdarasal. Ang pagtatanim po nito ay linalagyan po ng 3 piso po o kahit ano pong barya, basta tatlo pong coins ang ilalagay natin sa paso po na tataniman natin. Tapos, Pag ito itinanim natin, tatanggalin po natin, pag i-transfer na natin ito po, pag tinanggal na natin, tatransfer muna po natin sa lupa na wala na, na ano po, para makabuelo na po siya kasi lumalaki na po. Ito po ay tatanggalin po natin muna yung paso. Ang paso lang po tatanggalin natin para yung ano po, yung 3 pisong pong yun ay kasama niya po sa pagtubo. At dahil po ito ay napakaswerte at napakahiwaga po talaga, ito po ay try nyo at talagang ito po ay bibigyan kayo ng swerte-swerte pong limpak-limpak na salapi ang darating, lalo na po pag may negosyo kayo, napakarami po ng customer. Huwag nyo lang pong gamitin sa pag-ibig dahil sa pag-ibig na masama po. Ibig kong sabihin, huwag nyo gagamitin sa magiging kabit nyo dahil ang ano po niyan, ang kapalit po niyan ay masama. Iyon po ang ina-advise ko po sa inyo. Kasi po ito ay pwede pong panggayuma sa atin. Ang niyog po. Lalong-lalo na po pag dalawa lang po yung tubo. Yun po ay napakalakas talaga po ng gayuma. Dahil po yun talaga ay ginagamit natin. Ang tubo niyan, di ba po may ano siya, may ugat. Yun po ang linalaga na pinapainom lang po sa babae or kung sa lalaki po na kinagugustuhan nyo. Pero po wag na wag nyo pong gawin yun dahil po masama talaga. Dahil po yung ano, yung bago pong tubo, yung parang kulay puti pa siya or yellow, tumutubo po dyan sa niyog. Yun po ang ginagamit sa paggagaya, pakulo lang po yun, na hindi wala pong nakakakita. At pag ano po niyan, papainom mo po sa halimbawa may inumin. Okay, yung po papaano nyo po, gagawin nyo po, papatuyuin nyo po, at gagawin nyo powder. Pagkagawa po niyo ng powder, ano nyo po, subok, sinusubok, ay subukan. Wag na nyo pong susubukan dahil ay yun po may sama. Subukan nyo po sa asawa nyo or kung sa mga anak nyo dahil magiging masanurin po siya at lahat po yung gagawin nila. Ito po ay kukuha kayo ng kaunti kas ilalagay nyo po doon sa kinakain niya or iniinom na hindi niya na po nakikita at para hindi po siya makontra. Kasi yun talaga po ay napaka number one. Huwag na huwag niyo pong gagamitin sa masama. Kung kayo naman po magawa niyan sa asawa or sa anak niyo po dahil napakaganda po niyan. Para ang pagsasama niyo ay napakaganda at masaya. Yan po. Sa lahat pong nagagawa niyan, yun po ay talagang alam na alam nila kung ano ang resulta at ano po ang kinalabasan na swerte na limpak-limpak ng nuyog. Dahil po marami pong nagagamitan ng nuyog, yun po ay pangpaswerte sa buhay. Sabi nga niyan, kung tayo may pang ano, pang Pang ano po, pang gata, lahat po yun ay dapat lahat po kumpleto ng rekado. Ito po ay lamang po at paniniwala pa rin natin po ay sa Panginoon. Huwag natin kakalimutan dahil siya lang po ang may hawak ng ito. Ito po'y panimpla lamang po. Lagi ko pong pinapaalala na panimpla po lang ito. Screaming po sa mga hindi po naniniwala, sana po huwag nyo na pong anuhan po yung mga ginagawa namin at ito po ay hindi para sa inyo at ito po ay sa mga naniniwala lamang po. Magandang umaga po at shout out po sa lahat pong YouTuber. At don't forget po, Ma'am Isang, Tatay Bal, Kabulakbol, RS Vlog, or sa Team Isang po, para madali, Team Isang, Team Inday, Ilocanang Inday po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsusuporta sa aking channel. At maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga nanonood at lahat pong naniniwala po sa aking mga ginagawa.